Guys, ang ganda dito, guys.
Musyog Mactan Bridge.
Oh. Guys, ang sobrang ganda.
Uy.
Ganda talaga dito. Yan, guys, oh. Pa! Kamu duha ba? Ami day mo bagbi.
Picture na.
Diya sa ribbon. Ah. One, two, three. Makuha. One, two, three. Isa pa, isa pa. One, two, three. Ipasa na ko nimo na. Kanya. So, ang ganda.
Magpa-picture siya oh.
So, dito lang, tambayan lang kami. Bridge na talaga siya. Pero na may naagian naman, oh. Na may mga sakyanan.